Ngayon din araw na to, hintay tayo.
Ay morning mga idol, no? Meron tayo trabaho mga idol, isang 4BE1 Eagle po mga idol, no? Ang problema niya po mga idol, tumutulo yung kanyang tubig sa, kundi sa side cooler mga idol, ang tatlo kasi tawag mga idol, no?
Kasama kami sa Iloilo. Biyahe.
Side cooler o kaya water cooler or oil cooler, no?
Oo. Yung Baguio.
Yung gilid na yun mga idol.
Pambiyahe nyo na yun, naiiyak na ako.
Ayan mga idol. Ayan mga idol, oh, tumutulo yung gilid mga idol. Ayun. Kaya tiyak mga idol, side cooler to mga idol. Kaya lang, ito yung problema ng isang makina na talagang matrabaho mga idol, no? Ibaba po natin mga idol yung kanyang ano, injection pump mga idol, no? Ibaba po natin yan mga idol. Ngayon mga idol, ang ating gagawin, siguro injection pump na lang muna. Hindi na natin ibaba ito mga idol. O kaya pwede natin ibaba ito para talagang magawa natin maayos. Baka kasi mga idol, lalagyan lang natin ng ano, kung hindi naman malala, lalagyan lang po natin siya ng steel epoxy at saka ng marine epoxy mga idol, no? Para hindi na talaga siya tataas o kaya tatagal siya. Okay mga idol, magbabalik. Ayun mga idol, no, natanggal na po natin yung kanyang exhaust mga idol. Tapos yung kanyang mga ano nung injection pump mga idol, tatanggalin na natin yung injection. Kailangan mga idol na pag naibaba natin yung injection pump, kailangan na nasa timing mga idol, no. Ito yung ano mga idol, ito yung BE1 saka lahat ng Isuzu mga idol, no. Meron po siyang silipan doon para malaman yung timing, no. Hanapin lang natin mga idol yung kanyang ano, no. Ayan. Ito mga idol yung arrow, ayan. Nasaan para makita. Ayan. Yan. Ayan mga idol, no. Kailangan tumapat yung guhit dyan mga idol pag ano sa gitna. Okay, pihit. Ayan mga idol, hanapin natin. Okay. Dali, dali, punasan ko muna. Okay. Okay. Ayan mga idol, mabilis oh. Okay. Ayan mga idol, pipihit yung LC. Doon pipihit mga idol sa ano, sa transmission doon sa kanyang ringer, no. Okay. Okay.
Yeah. Diba mga idol, di pa lumalabas yung kanyang ano, no, timing. Kailangan kasi yan mga idol, kailangan nakaunos siya mga idol, no? Bago natin babaklasin yung kanyang injection pump. Layo ata. Sige. Wala pa. Siya nagpapakita. Aray. Ano ba? Kailangan mo yung ano, pang... Yun mga idol, okay na, ano, ayan, tumapat na po yung mga idol. Ayan yung kanyang, di makita, ayun, yun mga idol, yun, no. Yan, tumapat na dito yan mga idol, no, yung guhit, pinakaguhit niya, yun, sentro. Ngayon, para sure tayo mga idol, dahil napakarumi naman ng takip niya, ayan. Pinatanggal ko ng mga idol, pati yung kanyang, ano, no, yung kanyang cover, para sure tayo na nakauno po siya mga idol. Ito to, hilahin mo lang to. Yan. Matigas talaga, matagal lang tinatanggal, di natanggal. Ayan mga idol, no. Nakita niyo naman, ayan, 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 tapat din mga idol sa guhit niya, no. Nakauno po yan. Ngayon mga idol, ito mga idol, mo, ayan. Oh. Wala na mga idol, kunting-kunti lang galaw niya. Ayan, isa, ayaw na gumalaw mga idol. Nakauno po yan, no. Ibig sabihin ng mga idol, tune up natin yan para guminhawa naman yung makina, no. Sakal na sakal na po siya. Tukod na po siya, eh. Ayan po, nakauno po yan, no. Kaya talagang dapat i-tune up na yun siya para hindi siya mag-init, ano. Patipid din siya sa diesel, tipid sa langis. Yun ang trabaho ng tune up, ano mga idol. Okay mga idol, magbalik. Yun mga idol, oh. Kinakabit na po natin mga idol. Yun. Sakto mga idol, oh. Sa kanyang timing, ayan.
Ayan yung ano mga idol, oh. Ayun. No. Yung ano niya ito. Yung araw na to, saka yung guhit na yun sa baba, ayun. Yun, ayun. Yan mga idol, no. Yan. Timing yan mga idol para hindi siya hirap umandar. Kailangan naka-timing siya. Ayan mga idol, lagyan natin ng, ayan. Tinignan ko muna mga idol ng bulak saka ng epoxy steel. Sa atin nilagyan ng all-purpose mga idol, no, na marine epoxy. Pati ilalim mga idol, ayun. Pati ilalim mga idol, meron yan, no. Nakaikot yan. Kaya mas matibay ngayon kasabago yan mga idol. Ayan. Bulak lang at epoxy steel, all-purpose mga idol. Ayun. Wala nang katas yan. Okay na mga idol. Kapit na natin para okay sa all right na. Ayan, shout out doon sa ating master mechanic. Ayan, YouTube channel Boy Grasa. At kay Kuya Mike Mechanic ng YouTube channel, ano. Ayan. At kay ano, Greg Aquino ng Pangasinan na Ilocos. Ayan. Boss Idol, shout out sa iyo. Kay Romel Clara, ayan, shout out. Kay Nelson Maniaco, shout out po. Ayan. Sa mga subscribe ko, shout out po sa lahat. Ayan, lalong-lalo na kay Cons Freddy. May-ari nito mga idol, no? Si Cons Freddy ng Bulusan, Kalumpit, Bulacan. Konsihal ng Bulusan, Kalumpit, Bulacan. Ayan mga idol. Ito na mga idol, tapos na tayo. Okay mga idol, magbabalik. Ang mga tayo mga idol, kaya bilisan ko ito mga idol kasi tune up natin ito mga idol. Talagang tukod, tukod na tukod siya mga idol, no? Okay mga idol, mamaya i-demo ko rin mga idol ang pag-tune up ng mga idol ng isang 4B A1 Eagle, no, mga idol. Ayan mga idol. Yan natin ito mga idol, no? Okay mga idol, magbabalik. Yan na mga idol yung tune up natin kahapon, ano mga idol. Ayan. Yung under mga idol, oh. Dahil maano na, matukod na yung mga idol ano niya. Okay na yung ano niya, under na idol, tahimik na tahimik na. Oh mga idol, alang tulo. Nilagyan na natin na ano yan, ano. Ano, yung sa gilid, yung kanyang side cooler. Bulak, saka epoxy steel, saka isang all-purpose mga idol, no. Okay na mga idol. Ayan, shout out kay Boss Master, Idol Master, oh. Sonic, YouTube channel, Boy Grasa. Okay, at kay Kuya Mike Mechanic, shout out po.